Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Alright, welcome back sa isa ng bagong episode ng The Parokyanos Show. Well, episode 4. Ang dami. Ano naman yung Chris yun na ano natin.
Grabe pre.
Tingnan mo naman yung narating na natin.
Grabe yun.
<laughs> Nakaka-apat na episodes na tayo ng show.
Apat. Biro mo yun.
No, tapos yung last episode pa natin, may guest pa tayo, no? Unexpected na sumama. So, welcome back sa isang bagong episode ng The Parokyanos Show. Ako nga pala si Lem at kasama ko ngayon ang aking co-host, si Chris. Chris, kumusta?
Yan. Yan. Yun. Goods na goods talaga, par. Kayo ba mga kaparokya? Goods na goods ba kayo?
Yan. Yan ang dapat nag-spread lang tayo ng good vibes sa show na to kahit na walang <laughs> kakwenta-kwenta minsan yung mga bitaw natin or paano tayo mag-handle.
<chuckles>
Pero at least we were spreading good vibes din sa mga makikinig dahil syempre kailangan natin ng
Oo. Pera.
<laughs> good vibes attracting good investors and good investors give good revenue and revenue is pera.
Pera.
<laughs>
<chuckles>
Actually, ang ganda nung last episode natin kasi yun nga, kung hindi niyo pala papakinggan, natackle natin yung certain na gold Olympian natin. At the same time, may guest tayo. First time natin magkaroon ng guest dito sa show. Tapos, oo, ano nga yun, biglaan.
Oo, no? Advance talaga.
Parang napachat nga lang tayo ng, pre, available ka ba? Ayan. Tapos bigla lang siya nag-show up.
Oo, yun na.
So, nagpapasalamat kami kay AIDS dahil sumama siya. And hoping sa mga susunod na episodes, no, Chris, sumama pa uli siya.
Oo, no? Iba rin yung ano eh, mga take niya, yung mga tirada niya doon sa topic.
Kasi it's, oh, parang galing tabloid. <laughs>
<chuckles>
Hindi, oh, maganda yung ano, maganda rin yung insights niya, tsaka si Chris. Chris, magbabasa lang ako dito ng mga comments. Sabi,
Yan, yan, yan.
Chris, ito na-research kasi ito ni Yahoo Girl.
Yun oh, sipag ni Yahugil ah.
Pwede po kay Sir Chris, lapit po sa mic. Tsaka
<chuckles> Oh, sige po.
ano po, Sir Chris, ano po, mag-banter po kayo. Yan. Yun lang naman, banter daw tayo, boy, kasi parang host daw ako eh.
Ay, ah, kasi mabait pa po ako.
Co-host kita, pre.
Hindi. <laughs>
Ano bang kailangan para lumabas si Chris? Yung outside ng compendium na Chris.
Hmm, siguro kailangan lumabas ng bahay.
Kailangan ba niya ng <laughs> kailangan ba na niya ng lemon dough? Lemon dough baka naman. Paborito namin. Actually, paborito namin yung signature lemon. Tsaka yung natikman mo na ba? Nainom mo na?
Oo naman par, goods na goods nga yun.
Di, nainom mo na yung ano? Nainom mo na yung isa? Yung binili natin na ano, Momo lemon. Yung peach lemon.
Yeah. Oo na. Oo par, goods.
Ang sarap nga nun.
Sarap.
Actually, isa yun sa pinaka not sure kung sa ano, kung dun sa lemon daw, kung ano nila yun, limited edition nila yun. Pero, pre, ang sarap talaga nung peach na yun, yung Momo. Momo kasi Japanese ng peach yun. Pero yun nga, ang sarap ng Momo.
Momo.
Ang sarap ng peach.
<chuckles>
<laughs> So, yun nga.
Ay admin. Wag, wag, wag ah. Walang ibig sabihin yun, admin.
Wag-wag yun. Walang ibig sabihin yan. Paki-extract na lang. Pakinggan na ito ng medyo, ano, palagpasin niyo lang kung medyo nagpanting yung tenga niya.
<chuckles>
<laughs>
Minsan si admin, moral compass din natin eh, no?
Oo nga eh. Yung tipong binitawan natin, biglang naka-alerto agad yun sa red button eh. Titit! Ganun. No?
<chuckles>
Oh, wag. Hindi, nasa taas pa siya ng ano eh, taga-ayos ng ano eh, ng reception. <laughs> Nakikipaglaban kay King Kong yun eh.
May nahulog na naman bota. <chuckles>
<laughs> May ano na naman, may ano tawag dito, may pugad na naman ng ibon sa ano, sa antena.
Sana hindi mahulog yung toolbox. Ang bigat pala ng toolbox niyan dala.
Di mo na may master editor natin, taga-editor, taga-tanggal pa ng pugad ng ibon. Taga-tanggal ng bota. So Chris, anong pag-uusapan natin ngayon? Since wala tayong kwenta ngayon. <laughs>
<chuckles>
Ang pag-uusapan natin ngayon ay
Ayun. Ayun, gaya nga sabi mo par, natanong mo ko kanina kung ano yung magpapalabas nung kulit or yung kung ano pa yung naitatago kong ligalig sa buhay. Siyempre yung sinagot ko kanina yung lumabas ng bahay. Then, paglabas ng bahay, ano ba?
Ano nga ba ginagawa sa
Yan. Alam niyo ba yung ano, mga bata pa tayo, kapag lalabas talaga tayo ng bahay, may mga oras yan eh, na 8, 7 ng umaga or 6 as early kung hindi pa nag-aaral yung isang bata. Yan, 6, 7.
<laughs> Ano ba itong mga pinopromote natin sa show, yung mga di pa nag-aaral na bata?
Hindi, yung hindi pa nag-i-school, schooling na lang, schooling, 'yan.
Ayan, schooling, tapos mga weekend.
Hindi pa pumapasok sa
Weekend, kasi weekdays eh, pasok yan.
10.
Oo.
So yun, tapos 'yan mga oras niyan ganyan, eh, 3:00, 4:00, tapos papasok na uli ng bahay ng 6:00 ng gabi. So yung para to cut short, yun mga larong kalye.
Mm.
'Yan yung pag-usapan natin yung mga larong kalye 'yan par, masaya 'yan.
Yan! Yan! First time po ni Chris na bumitaw ng isang magandang intro sa episode. So, ang episode po <laughs> natin ay larong kalye.
Kailangan mag-step up, eh.
Ano na?
Kailangan mag-step up par, kailangan mag-step up par kasi kailangan natin ng
Oo nga. Oo, step up. Pera.
pera.
<laughs> At ano to eh, nag-attract tayo eh. Hindi, kidding aside, yun nga. Nag-uusapan natin yung larong kalye kasi recently, di ba, bumalik na rin naman yung mga klase ng mga bata ngayon sa mga public schools. And at the same time, parang sa edad namin ngayon, sabihin natin kami ni Chris 30, 31, bumalik na rin kami dun sa ano eh, dun sa nostalgia ng paglalaro sa kalye dahil yun na rin yung mga isa sa mga bagay na hindi na rin namin magagawa ni Chris sa edad namin ngayon.
Oo,
Kasi yung laro ng gantong edad is more on computer na, ganyan.
Computer games, yeah, nasa
Oo, computer or sa cellphone na lang, or usually ang laro may parami ng nainom na bote ng alak.
loob lang ng bahay. <laughs>
Ganon na lang. So, ano ba yung mga namimiss mong mga larong kalye noon, Chris? Pero sige, umpisa na natin kasi meron na akong nasa isip ko eh.
Hmm.
Kasi nung bata ako, usually hindi naman talaga ako palalabas ng bahay, pre. Nangyari yun, nag-start na akong makalabas ng bahay, mga grade 5 na ako. Kasi yung 4 to pababa, taong bahay lang talaga ako. And usually, papatulog sa hapon. Kaya siguro tumangkad din ako eh, kasi nga, nasanay naman din talaga na paghapon is matulog. Tapos ayun nga, nung siguro, nung dumating na ako sa point nung grade,
Parang hindi ba yun ano par, hindi ba yun dahil sa ano kaya ka tumangkad ng ganyan par?
ay hindi pre, ano, natutulog talaga ako ng hapon. Kasi bata pa ito pinag-usapan natin, pre ha.
Tulog lang.
Bata pa, oh, bata pa.
Oo, oo. Kaya yung mga bata diyan ng mga makikinig sa'min, tulog sa tanghali. Hayaan niyo papagalitan.
Matulog. Importante po matulog sa, ano, kasi ano bang height ko?
Oo.
5'10".
Relax.
Nakuha ko yan sa tulog.
Tulog lang daw, oo.
Mm. Ikaw Chris, ilan height mo?
5, 5, 6, mga gano'n, 5, 5, 5 and a half.
Ay, kasi di ka natutulog. Oo, di ka kasi natutulog. Eh, matulog ka. Kasi sabi mo nga, larong kalye ka lagi. <laughs> Hindi, kasi nung pagdating ko ng grade 5 nga, ayun, doon na nag-start yung mga kasabayan ko na tawagin na ako sa bahay para maglaro.
<laughs>
Then yung, kasi usually mga nakakalaro ko lang naman doon, mga pinsan-pinsan, tsaka yung mga ka-handmade. Kasi sa hindi nakakalam yung handmade kasi ano siya sa Couples for Christ noon. So usually kapag uma-attend kami noon, doon lang ako nakakalaro sa mga ibang bata, yung mga anak din ng mga co-hand.
Oo, kasama sa orgs, hmm.
Oo. So doon lang talaga. Pero yung talagang ako lalabas ng bahay kahit weekdays or weekends nung ano na grade 5 na. Tas I remember pa noon yung unang laro ko pa is di ko sure kung sa counter pa ako niyaya nun para makalabas ng bahay. Pero alam ko yun yung naging paalam ko para lang makalabas ng bahay, magko-computer. Pero syempre ang computer noon medyo mahal, yung rental 10 pesos, malaki na yon para sa edad natin noon.
Hmm. Oo.
Tapos ano, after noon, syempre imbis naman umuwi ka ng bahay, tatambay pa kayo usually. So naglarong kalye talaga kami at ang talaga unang laro ko is yung 510 block 1 2 3. Yung talaga kasi
<laughs> The most physical one.
<laughs> ano eh, oo, hindi lang siya physical kasi doon talaga makikita mo kopong-kopong kayo or yung sabi natin divided by two teams kayo nun eh.
Oo.
Oh, kasi tsaka ano eh, pero masasabi ko yung ganong grade 5 to grade 6 kasi yung high school medyo nahiwalay na ako dun sa mga kalaro ko usually kasi lahat ako po ay lumaki sa makasaysayang bayan ng Pandacan at usually di sa lugar namin kapag ano graduate ka dun sa bagong barangay, pag nag-high school ka, matik, automatic Roxas ka eh. Mapupunta ka sa
Par, pero ang tangkad mo sa Pandacan 'no?
<laughs> Nyi, nyi.
<laughs>
<laughs> Roxas yun.
Ang tangkad mo dun par, 5'10" ka.
So, karamihan ng mga, hindi naman ako siguro 5'10" nung bata ako. Pero parang lumaki yung bulas na ako. Pero yun nga, nung nahiwalay nga ako, kasi syempre Roxas, ganyan, sama-sama rin naman sila doon. Napunta ako sa Iris nung high school. So, parang nawala na yung paglalaro kong kalye ko nun. Tsaka siguro medyo binata na medyo nahiya na rin. Pero yun nga, developing nung physical strength, tapos yung basta yung physicalities, Or attributes na dapat mag-grow sa isang kabataan doing ganun, sports. Kung hindi naman sports, parang games na talagang very interactive tsaka very proactive na ano, na activity.
Hmm.
Yun nga. 5, 10, block 1, 2, 3. Kasi parang very common ng mga taguan, more on ng ganong klaseng laro, ano eh, babae yung kalaro, mga taguan. So medyo ano yun, hindi naman siguro yung face, yung ano lang, yung sa takbuhan na term dun lang kasi syempre pag may pag ikaw na lang yung huling nakatago para mataya mo yung naghahanap, kailangan mong tumakbo ng palihim, yung stealth mode ba?
Oo.
So, para lang mabang siya eh, parang ganun. So, yun lang. Marami, a couple of games. So, yun yung sa akin. Pero before we discuss nung mga childhood games na nakalakihan natin, ikaw, Chris, ano yung talagang mga notable mo? Or yung, siguro yung story mo nung paano ka na-engage sa paglalaro sa kalye?
Mm. Ako naman yun kasi kami sa Santa Mesa naman, yun. Nasa isang compound din. Yung setting ng bahay namin, nasa isang compound din, may mga kapitbahay. Mga bata din, mga anak, kalaro, ganyan. Yayaan talaga yung mga nabanggit kong oras dun kanina, yun yung mga oras na pre hindi pa nag-aaral, yun na schooling, medyo maliliit pa.
Pero umaga, nabanggit mo 6 a.m.
Then siyempre Oo, 6 mga gano'n meron na, may nagyayayaan na niyan, takbuhan.
eh. May ganun na. Ah, may, hindi wala pa ba nag-aalmusal? <laughs> Almusal muna? Pre, ganyan.
Oo, gano'n, eh, mga 6 or 7 ayun 7 na mga ano kapag yung isang bata gusto talaga mag-take ng almusal, 'yan. Yun as early as 7 natanda ko, may mga nagtatakbuhan na sa labas, kahit anong laro basta ano, involve yung takbuhan kasi mga bata dun sa'min iba-iba din, eh, may mga nagkakarera, as in running gano'n tapos 'yan mga na-involve yung mga takbuhan.
Mm.
Mataya-taya, langit lupa, basta lahat ng parang cultural or indigenous games nalalaro din namin. Tapos 'yan tumbang preso. Yun, yung block 1 medyo ano na, siguro mga nasa 10 years old, yun grade 4, grade 5 ganyan. Dun na yun na dun ko na nalalaro yun kasi napaka-pisikal na laro niyan, eh, sa kung i-aano sa mga bata.
Oo.
Tapos oo yun.
Pag nagkamali ka pa nga dyan, maaksidente ka pa nga dyan minsan eh.
Yun halos lahat ng
Kasi syempre, di ba, takbuhan, pumapalag, tapos pipigilan mo yung tumatakbong mabilis.
Oo. Oo, yung block 1 na ano may rules na pulasan, talagang pupulas ka talaga, gagawin mo lahat, eh.
Oo, yung tipong, ah, ah,
<chuckles> Yung mga gano'n. Pero as yung ano
Yung ano, yung parang na-imagine ko diyan yung ano eh, yung may anime character na sobrang laki. Tapos pag ano na, pulasan na, yung tipong babanggay mo lang, wah, para lang yun.
Oo, tsaka tsaka ano par, yung Block 1 na yan, kasagsagan din ng hype ng Eyeshield 21. So, para kami naglalaro ng American football 'pag naglalaro ng Block 1, may tackle talaga na gaganunin mo yung kamay nung magtataya sa'yo. Yun basta dun ko lang din na ano, na-practice yung mga ganyang galaw kasi wala naman din akong alam nun sa American football, eh. Sa anime lang tsaka Block 1.
Oh, tsaka nakahubad ka niyan eh. Pag naglalaro ka niyan, nakahubad ka niyan para hindi ka di ba kasi, hindi sapat yung mahuli ka lang eh.
Oo. Oy.
Ano pa yun eh, talagang may tatagal. As in yung hawak talaga sa yung minsan magmamarka pa yung kamay kasi kahit saan.
Oo.
Kasi nga kailangan masabi yung ano, 5, 10, block 1, 2, 3.
Nahuli mo,
Oo, medyo mahaba yon. So kung na-touch mo lang, wala yon. Kailangan yung masasabi mo talaga yon.
Oo.
Tapos kapit-kapit, kapit-kapit kayo nun. Para kayong yung mga nasa drawing ng artwork ng World Peace eh.
Na
Yung kapit kamay, sharing one world eh.
Oo.
Parang, <laughs>
Oo. Tapos may mandadaya, gagamitin ng bimpo nila para humaba. <chuckles>
oo. To, ano, tali-tali ng mga damit. Parang, tatlo lang tayo lima lang tayo both sides magkakalaban.
Oo.
Tapos yung haba, pang 10 tao eh, no?
Ang haba, 10 tao. <chuckles>
Oo nga.
Common din sa atin nung panahon natin yung larong yun. Kulang nalang magkaroon ng Olympics diyan, eh, 'no, isama sa palarong pambansa ng ano, ng mga bata, elementary.
Kasi yung touch niyan, di ba yung touch niyan, yung kung sino yung nasa pinakadulo, kailangan kung sino yung huling, yung parang, iba pa nga yung ano nun eh, iba pa nga yung feeling nun eh, yung pag yung ikaw na yung huli, parang <chuckles> yung bigat ng responsibilidad na sa'yo,
Oo. Oh, yung bigat ng ano, oo. Kasi papalayain mo yung mga huli.
<laughs>
Tas kanya-kanyang punasan na naman.
papalayan, tapos ang ano pa nun, nakaporma, parang may formation pa yung mantataya sa'yo eh, oh. Parang mga game face na rin talaga yun eh.
Oo. Oo, lalo na yung ano, ang tagal nila nataya, yung mga balagong, yung mga bagoong yung tawag.
Oo, yung ano, yung parang ulit na lang tayo natataya, yung ganun. Parang, syempre, ang hirap din sa kanila na sila naman yung tatakbo para tayain.
Oo. <chuckles>
Parang,
Oo. Iba yung ano, iba yung feeling 'pag ikaw yung tumatakbo lang.
oo. Yung umpisa pa niyan kasi, yung umpisa pa niyan, takbo-takbo ka lang eh.
Ang lakas magaling.
Parang, papagurin mo lang yung naghahabol. Para kasi, yun din eh, pagdating ng dulo, ano muna, ice tubig muna kayo niyan. Kasi syempre, pagod na pagod na bago magsimula yung sunod na laro. Kung maglalaro pa ulit. Kasi syempre, usually, pagod na yan eh.
Maglalaro pa ulit.
Tsaka ano talaga niyan, pre, solar boy ka talaga niyan kasi amoy araw ka talaga niyan. Lalo pag hapon ka naglaro niyan.
Oo, oo.
Mga alas 3:30 ng hapon hanggang ano, alas 5. Pag padilim na, tapos naglalaro, tangina na, amoy araw na yan, pre.
<chuckles>
Ayun, yung ba, bukod sa 510 Block 1, 2, 3, meron pa yung nabanggit ni Aids nung nakaraan, yung bangsak eh. Yun nga, parang taguan kasi yun.
Ah, oo. Taguan lang, oo, taguan na may halong Counter Strike daw.
Oo.
<chuckles> Kasi bangsak, eh, 'no.
Tapos ano, ikaw, ano pa ba ibang mga nalaro mo bukod sa akin? Kasi natatandaan ko na lang sa isip ko, yun nga, yung Langit Lupa, parang bihira kasi sa amin yun. Usually yung court nun, yung dating setting ng court, yun yung grandstand niya, or yung parang bleachers pala, sorry. Yung bleachers niya, yun yung parang pinakalangit nun. Kasi syempre, nakaangat sa lupa yun.
Oo, nakaangat.
Kaya pwede yung tumakbo-takbo nun. Pero parang saglit lang naman din dahil yung timeline na yun sa amin, bihira kasi magkaroon ng naglalaro sa loob ng basketball court eh. So usually yun nandun sa plaza talaga namin sa gitna ng stage tsaka ng court. May mga upuan doon. So parang bihira lang din talaga yung langit lupa nun.
Hmm.
Kaya kadalasan talaga yan yung bangsak. Kasi syempre maraming tinataguan. At the same time, ano, yung two-top, alam mo yung two-top, pre?
Ay yun, siguro hindi ko nalaro yan pre.
Two-top siya, ano, parang habulan din na pag may nataya, eto yung rule niya kasi parang kung 20 kayo lahat, couple-couple kayo. So, kung saan kayo tatakbo, parang hindi naman sa holding hands, pero usually parang awkward kasi kung holding hands eh. Minsan, hawak lang sa damit, ganyan. Basta sabay kayong tatakbo. Tapos, pag syempre maiba alis na yan, so sa grupo nyo, may isang ia-assign ka na taga ganon. Tapos yung may ibang taya, parang magbibilang muna ng 10 seconds or 20 seconds para lang maglanse or yung umalis muna, yung lumayo muna yung mga taya.
Hmm.
Tapos magsasabi na kayo ng, oh, walang lalabas ha, hanggang dito, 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 dito lang, ganyan. Usually pag ganyan do, partner-partner na yan, ano lang yun eh. Ah, sa loob lang ng isang barangay lang naman yan, hindi na masyadong lalayo yan. Kasi kailangan mo mataya lahat eh. Tapos pagka ano, pag nakalansin, doon na hahabulin yun, hanap. Minsan habol, minsan iba, yung technique niya nagtatago eh.
Oo.
Para lang, minsan may part nga na meron akong kaibigan, tas nung nakalansin na kami, umuwi muna kami, nagmerienda muna kami ng pansit canton sa bahay. <chuckles> Mga pandugas eh, kasi para di mahuli tapos para magtataka lang, no, wala na sila Lem, nakauwi na yata yun.
Wala, hindi na mahuli. Parang ganyan yung ginawa ko dun sa bangsak namin, eh, kaming magkakapatid notorious diyan, eh.
Umuwi sabay-sabay.
<laughs>
<laughs>
Alam na, ay mga Bermejo nawala na.
Parang ano eh, no? Parang wala, bihira ka na rin talaga makakita ng ano eh, ng naglalaro talaga sa kalsada ng mga bata ngayon. Kasi usually gadgets na rin talaga yung bata ngayon.
Oh, yun yung parang ano,
Oo. Hindrance na, no?
mami-miss ng generation ngayon yung ganyan, yung enjoyment ng paglalaro sa kalye, sa labas.
Oh, ay eto, nabanggit ko hindrance, pero sa tingin ko per ano eh, per panahon lang naman din talaga eh. Kung noon kasi wala na rin namang mga gadget din. So talagang more on physical na game.
Oo, yun.
So ngayon iba na rin kasi and more on cellphone, pero dati parang nagagalit pa nga yung mga magulang natin pag ganyan mga computer o cellphone. Pero nag-evolve din yung panahon eh. Na-consider na rin nga yan as sport eh. So parang panapanahon nga lang din talaga.
Mm.
Oo. Pero ayun nga, nabanggit natin yung mga laro. Wala ka na ba iba, ano? Ayun pala, nabanggit mo yung ano, yung anong tawag nga uli dun sa ano, yung may tumbang preso, sorry.
Mm.
Yun, isa pa yun.
Yung bata.
Pero parang in short span ko lang din siya nalaro kasi ano eh, na nakakagalitan ako ng magulang ko doon dati kapag tumbang preso yung laro. Tapos kabibili pala ng tsinelas tapos masisira na eh.
Tsinelas.
Oo. Eh, uso pa naman yung Habana noon dati, yung class A na ano, Havaianas.
Oo.
Parang ganun din, ang tibay niya rin kasi, kasing tibay niya lang din yung ano, yung Havaianas, yung Habana. Yung may,
Ako may sarili akong pamato 'pag ganyan, eh, tumbang preso, yung tsinelas na Rambo. Hindi ko yun ginagamit pre, panlaro ko lang talaga yun.
ay yung makapal. Yung Rambo, mahirap siya sa ano, takbuhan pag suot mo.
<laughs>
Kasi usually mabigat yan eh.
Oo.
Kaya usually ang pampabilis pa nga nun, yung tsinelas nasa kamay eh.
Nasa kamay.
Talaga nakapaa ka lang, paalander ka nga eh, di ba?
Plus 10 plus 10 agi.
Pag medyo mayaman-yaman yung kaibigan mo, naka ano yan, naka-islander. Pag sa takbuhan, yun nga paalander. So, yun talaga.
Paalam.
So, nakakamiss din na.
Tsaka ano par yung ano, yung alam mo yung larong ano.
Pero may Rambo pa ba?
Hmm?
May Rambo pa ba na tsinelas? Parang wala na, no? Wala na ako nakikita eh.
Ngayon, parang wala na, wala na. Pero naabutan ko yun.
Ha? Ano yung tanong mo? May ano, sorry na interrupt kita.
Ay, yung ano, yung baka alam mo rin 'to pre, yung larong Tom Sawyer, Tom Sawyer yung tawag nila dun, eh.
Tom Sawyer, oo, pero may ibang terms sa ibang probinsya. Kasi kaya Tom Sawyer yan, Napalabas yan, nilalaro nila Hack tsaka nila Tom yan doon sa eskwelahan nila.
Oo.
Pero ang sa ibang, nung napunta ako sa probinsya na para may birthday yata yun, tapos naglalaro nung ganun. Bagsak bomba ang tawag doon.
Bagsak bomba.
Yung isang, may isang
<laughs> Pang-parokyanos term, eh, 'no?
nakatayo, tas ang pangit eh, para kasing nakatuwad eh.
Oo.
Ano. So, yun, nakakamiss din yun.
Tapos yung panghuling banat niyo yung medyo malusog-lusog na kakampi 'no.
Na bawal bawal bumaklas eh, no?
<laughs> Oo.
Mm. So, yun, talagang nakakamiss din yung ganong panahon. Pero, we'll see, baka may mga matatandang version din ng mga larong kalye, di ba? Parang kung may...
Oo, parang ano balik lang.
Minsan iniisip ko sa mga alumni homecoming, kung nagre-reminisce na rin naman kayo ng ganyan, di balik na lang din yung mga larong kalye sa mga ganyan. <laughs>
Mm.
So, yun, before we sum yung episode ngayon, Chris, anong dapat nating gawin?
Ayun, mga kaparokya, lagi lang kayo makinig at makilahok sa aming mga usapan. Dahil dito sa Parokyano Show, lahat tayo ay goods. Kaya mga kaparokya, goods tayo dyan.
Goods, man. Ayun. Kaya pa nga dapat natin pasalamatan, Chris. Yun nga pala, umpisa ko lang yung membership ng Peña Madrid sa Pilipinas, ongoing pa din. Kung Real Madrid fan ka at gusto mong i-unleash yung pagiging supporter ng Real Madrid, message lang po kayo sa page, FB page ng Peña Madrid sa Pilipinas. Sumasagot naman din from time to time. Or yung link ilalagay din namin sa description below pag nilabas na yung episode. So Chris, yung mga dapat natin pasalamatan?
Ayun, papasalamat nga ako sa mga loyal and avid fan natin, mga nakikinig dito sa Parokyano Show. Yung mga kaparokya natin, kung wala kayo, wala kami dito eh. <laughs> Pare-pareho daw tayo motivated by pera.
<laughs> By money. Oo, may pera eh.
By money. <chuckles>
Maglalabas pa tayo ng merch niyan. Parokyanos pera.
<chuckles> Malay natin, di ba, may kumagat, may investor. <laughs>
Di, tsaka yun. Ba, wala na. Wala na? Wala na iba.
Ayun, tsaka yung mga amigos-amigas natin sa Peña Madridista Pilipinas. Yun. Salamat sa suporta sa podcast na to, The Parokyano Show, and yung MTPH. Tsaka kapag football fan ka or non-Madridista, pwede naman din kayo makinig.
Oo.
Makikita nyo yung point of view ng kung ano ang klaseng Pinoy Madridista.
Oh, what's a Pinoy Madridista is alike?
Yun.
Yeah.
Ang pangit ang grammar natin, para tayong mga...
<chuckles> Pero hindi sila motivated by pera, kami lang. <laughs>
Oo, by passion yun. Doon, by passion.
May passion.
Dito, by money. Pero makikita nyo kami rin dyan.
<laughs> Wala na silang magawa, eh, kami na lang medyo makapal yung mukha dun, eh.
<laughs>
<laughs>
Oo. So, ayan. We'll see you sa next episode. At pwede na po tayo magpahinga. Maraming salamat. Peace.
Night night.